Hindi ko na kaya makisama sa'yo, Daniel. Talaga bang hindi mo na ako mahal? Wala na akong tiwala at wala na rin akong respeto sa'yo, Daniel. Paano pa kita mamahalin? Kapag nagtagal pa ang pagsasama natin, tuluyan na ako mawawalan ng respeto sa sarili. Daniel, hindi ako nakapag-aral. Kaya siguro... Pero kahit ako, kailangan ko ng respeto sa sarili. Ayoko mawala yun, Daniel. Yun na lang ang natitira sa akin. Nawala ng lahat. Nay! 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 na, Love John! Tumigil ka na nga! Patulogin mo naman kami! Kaya naman ba talaga babalik din, inay. Malay ko. Malapit na, Joan. Hindi na babalik yun. Beth! Joan, babalik din ang nanay. Ha, binisita lang niya si Lola Miling. Ate, ano ka ba? Hindi mo ba nakikita? Tinuloy-tuloy na ni Nanay ang pagpapabaya sa atin. Bakit, Beth? Tayo ba hindi natin siya pinabayaan? Ano ba yung pinagtatalunan ninyo diyan? Ah, Lola, wala po. Oh, Joanna? Bakit? Bakit ka umiiyak? Gusto mo? Gusto mo basahan kita ng kwento? Ayoko, gusto ko ng inay ko, inay ko. Huwag ka nang umiyak. Sige, baka managinip ka. Darating din yun. La ng ng la -man -nang, nang ka ah la man bebe -be. ka nakarating dito. Nakita ko yung bata sa may tulay ng tren. Ikaw ang hinahanap, Stella. Sige, ho. Salamat ho, ka, Igne. <coughs> Nay. Bakit? Malayo na po balik sa atin. <tos> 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 Hindi na po ba kami mahal? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo magkakapatid. <tos> <tos> Iahatid ko sa bahay si Joanne sa bahay nga bukas. Naalis ah, na tayo sa poder ni Inay. Hindi pala lahat ng kwento masaya ang wakas. Hindi pala lahat ng pangarap natutupad. Isa ka sa mga pangarap kong hindi natupad, Daniel. Handa na ako, Stella. Alam ko kaya natin. Hindi ko na kaya makisama sa'yo, Daniel. Talaga bang hindi mo na akong mahal? Wala na akong tiwala at wala na rin akong respeto sa'yo, Daniel. Paano pa kita mamahalin? Kapag nagtagal pa ang pagsasama natin, tuluyan na ako mawawalan ng respeto sa sarili. Daniel, hindi ako nakapag-aral. Kaya siguro... Pero kahit ako, kailangan ko ng respeto sa sarili. Ayoko mawala yun, Daniel. Yun na lang ang natitira sa akin. Nawala ng lahat.